two thousand three nang itatag ang Magallanes Samahang Magsasaka ng Kay Apas Medina Agriculture Cooperative o mas kilala bilang MAGSAMAKAME. Isang samahan ng mga magugulay na naglalayong makilala ang kanilang bayan bilang vegetable basket ng probinsya ng Cavite. Mula sa labing-anim, ngayon ay aabot na sa mahigit walumpu ang miyembro ng samahan.
Nagsimula sa Kayapaz, Medina, natuto na sila magtanim ng mga gulay, sa kamatis, napag-aralan na rin nila ang iba't ibang sangkap ng pakbet, yan, pipino. seventy percent nito ay lehitimong farmer na nagsasaka at ang thirty percent nito ay kanilang mga anak na talaga namang nakasuporta sa mga magulang pagdating sa pagsasaka. Dahil nga napapalawak ang produksyon, yung kapital natin, pamahal ng pamahal ang ating inputs, palaki ng palaki ang ating labor cost. Pero sa tulong ng high value crop, sa tulong ng bigay nilang intervention, inputs, trainings, seminar, naiibsan ang suliraning ito ng ating mga farmer. Sabihin natin, five thousand square meters, sinimulan nila itong taniman. Umaani lang to ng nasa ten thousand kilos ng assorted vegetables at kumikita lang ng three hundred fifteen thousand a year. Dahil nga dumadami ang intervention, lumalaki rin ang kita. From the farming calendar na ibinibigay ng mga farmers, binibigyan din nila ng accurate na binhi. Tapos pagdating sa mga machines, nabigyan na nila tayo ng tractor, ng multi-tiller. Pagdating sa patubig, meron tayong water pump, meron tayong shredder para sa mga pagde-decompose, biodecomposing facilities, packaging facilities para mas ma- maganda ang packaging ng ating mga kalakal bago dalhin sa merkado. At itong ibinigay nila na Kadiwa aluminum van, malaking bagay ito para ang aming mga produce ay madala namin ng mas mabilis sa merkado. Nalilesen na to ang labor costing at saka ang input cost. Sa ngayon, meron na kaming seventy hectares na kinukultivate ng bawat miyembro ng aming kooperatiba. Umaabot na rin kami ng three hundred fifteen thousand kilograms of assorted vegetables. At umaabot ito ng eleven million a year na gross sales. Dahil nga mas napapalawak ang aming produksyon, mas dumadami ang kailangan naming labor. At alam namin na mas nakakatulong kami sa mga taong nayon na magkaroon sila ng hanap buhay.
Napakalaki na naging diferensya mula sa simula traditional farming until makamit namin itong modernized farming sa tulong ng mga machineries na ibinibigay ng ahensya.
Unti-unti, kinikilala na ang MAGSAMAKAME bilang isa sa mga pangunahing nagsusuplay ng gulay, hindi lang sa munisipalidad ng Magallanes, pati na rin sa mga karatig bayan at maging sa malalaking institusyonal na merkado gaya ng Jollibee Group Foundation at Agro Digital Marketing.
Nagpapasalamat po ako sa Panginoon Diyos at ginawa silang kasangkapan ng Panginoon. Makatulong sa tulad naming maliit na magsasaka. At talaga po naman, habang po kami nabubuhay, tatanaw namin utang na loob sa kanila ang mga bagay na ibigay sa amin. At talaga po naman ay nakatulong po sa amin ng malaki.
Kaya sana yung mga tulong na ibinibigay ng ating gobyerno, dalangin ko sa kanila na sana lalo nilang gabayan ang mga magsasaka. Ang mga lalo't yung mga kabataan para tumungo sa larangan ng pagsasaka.
Sa D A, maraming maraming salamat dahil kayo po yung nagbigay ng pag-asa sa bawat isang miyembro naming magsasaka. Dahil po sa inyong mga tulong mula sa production, sa technology, modernized, ah, mechanism, pagdating po sa marketing, yung pinapangarap namin na stability ng market, alam po namin na sa inyong tulong, sa inyong agapay, makakamit namin to.